Shabbat Shalom Lakim! So, Saturday ngayon, walang ginagawa, kaya naman ito, nandito ako ngayon sa aking laptop para i-check yung aking business online. Na kung saan, sabi ko nga po, pwedeng-pwede mong gawin anytime. And then, kahit nasaan ka, you can do this online business. Kasama ko ngayon si Lola. So, si Lola, yung aking alaga, na kung saan busy siya sa pagbabasa ng dyaryo. Yan. So, usually, every Saturday, kapag stay ako dito sa work, walang ginagawa kasi nga Shabbat. So, ito lang. So, kapag boring, so, nakakatuwa kasi itong business na to, kahit nasa work ka, you can do this online. Just share the business. At kapag may nakagusto, automatically may $25 ka na marireceive the next Friday. So, saan ka pa? Kahit stay ka, nagiging productive yung oras mo, yung mga tawag dyan, kung wala kang masyadong pinagkakaabalahan, try this online business. Kasi alam mo, bilang isang OFW, ang hindi na natin maibabalik yung oras na nawala sa atin. Most especially, nakakalungkot ano, sa pagdating sa family, na hindi na, yung nakikita mo yung mga anak mo, lumalaki na lang sa cellphone, minsan may mga sakit, hindi natin basta-basta mapuntahan. So, yun yung mga struggle ng isang OFW, ano? So, sana bilang isang OFW, magkaroon tayo ng mga extra income na kung makakatulong sa atin na hindi tayo masyadong magtagal dito sa abroad. Sabi nga, wala nang mas higit pa at wala nang mas masaya na makapiling mo ang mga mahal mo sa buhay. Sabi nga, nagpapakahirap ka dito sa abroad. Pero pagdating naman sa Pilipinas, ang tawag din, mga mahal mo sa buhay, hindi mo naman nakakasama. Which is minsan, yun yung nagiging dahilan kung bakit may iba na nagiging malayo ang loob sa'yo. May time na may iba na nagkakahiwalay because malayo sila sa isa't isa. So, yun yung mga struggle ng isang OFW. Ano po? So, kaya para sa mga kapwa ko OFW na naghahanap ng extra income, send me a message and I will help you how to build your business here in livegood na super nakakatuwa siyang gawin. Napakabilis gawin.
At the same time, kumikita ka, nagiging healthy ka. That's all and Shabbat Shalom. Thank you for watching. See you again. Bye-bye!